Noong May 8, araw ng Lunes, nakunan sa CCTV ng Barangay Lower General Luna ang pagbundol ng isang delivery rider sa isang babaeng tumatawid. Para mabigyang linaw ang insidente, isinangguni ito ng news team sa Traffic Enforcement Unit ng Baguio City Police Office. Ayon sa TEU, nasa unloading at loading area ang biktima habang nakilala na ang food delivery rider matapos itong makorner ng mga pulis sa Mabini Street. Kahapon, May 9, nagkaayos na ang rider at ang biktima matapos ang kanilang inisyal na pag-uusap.
Napag-agreehan nilang dalawa na mag-amicable settlement doon sa case na yun nga, nung na-commit nung ano, doon sa hit and run niya, yung physical injuries niya. And on June 15, magsasalubong ulit sila para ibigay nung rider yung napagkasunduan nila na damages niya. In addition, na-issuean natin ng traffic citation ticket itong rider ng reckless driving and yung involved in vehicular accident na iniwanan yung biktima niya.
Tumanggi ng pangalanan ng Baguio City Police Office ang pagkakakilanlan ng mga sangkot sa insidente. Paglilinaw pa ng BCPO na hindi nagse-cellphone ang biktima habang tumatawid ito, kundi hinahawakan lang niya ang kanyang ID. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.